Thank you, Tay.
Oh.
Kamusta na yung bahay mo?
Okay na siya, Tay. Hindi ka ba invited? Di ba invited ka, Tay?
<laughs> Imbitahin mo naman ako.
Binalik sa'yo.
Oo, imbitahan mo kasi tatay mo.
Oo, sa susunod.
Tay, bakit mo ako tinatanong?
Ah, sige.
Di ba nandun ka?
Ah, bibisita ako, bibisita ulit ako ron.
Baka naman busy ka daw noon, sabi niya.
<laughs> Meron ka bang mga future projects na gagawin?
For now, it's a secret. Gusto ko talaga, before pa ma-launch yun, kailangan matapos tong movie na to. Pero, just focus on the movie.
Yan. O baka nanonood si Alden, baka yung gusto kong sabihin sa kanya.
Hi, Alden. Thank you. Tinutulungan mo ako on the shoot. And thank you din kasi, naiiyak ako.
Oo.
Sige nga, iyak ka nga. <laughs>
Ha? Oh, may ay si ano?
Si Direk Cathy.
Oo.
Yeah, Direk Cathy, sobrang professional ni Direk Cathy.
Kamusta ka work si Direk Cathy?
Ang dami kong natutunan sa kanya. Siya nag-guide sa akin from the start talaga. And kaya ako nandito ngayon.
Oh, congratulations.
Oy, si ano, di ba? Naging ano mo to? Pamangkin.
Pamangkin mo pala si Kathryn, di ba?
Magandang tanghali po sa inyo lahat. Ako po'y natutuwa at nakita tayo uli ito, Kathryn, no?
<laughs> Ano gusto mo sabihin kay Kathryn?
Wala, masaya lang ako para sa iyo. Kung ano man yung mga ginagawa mo sa buhay ngayon, sa mga proyekto mo, proud na proud sa iyo ang Tito Robin mo.
Dito pa sila nagkita, kuys.
Oo. Ako okay lang sa akin kasi actually nakita ko siya sa hallway. My goodness! Napatingin ako.
Apat pala yung sumali dito na kaloka-like.
Oh, apat, apat, apat.
Apat pala sila. May sasabihin ka ba sa tito mo?
Naaalala ko tuloy yung long time ex ko. So, Tito, <laughs> Tito, oh, lalo ko naiiyak. Kasi naalala ko siya.
Ano bang naalala mo?
Siyempre yung memories namin together and alam niyo yun, as sa akin kasi biglaan yung pagka-break up namin.
Kasi...
Pero, well, it's 11 years, so hard for me feeling alone that time. So, I miss him.
Huwag kang mag-alala. Kakamusta kita sa aking pamangkin. Ang mahalaga ngayon ay masaya ka, nandito ka sa Showtime, sumali ka para magpasaya sa madlang people.
Yeah!
Salamat, Kathryn. Salamat.
Apat pala yung contestant. Nagsabay pala yung dalawa. Hindi naman natin alam.
Sumabay pa isa.
Ayan, thank you so much, Kathryn.
Thank you!
Salamat. At ngayon, alamin naman natin ang hatol ng madla kay contestant number 3 mula kina Ryan and Jackie.
Maraming salamat, Kimi, Jackie. Tanungin natin opinion ng Madlang People!
Madlang people!
Madlang People! Kaloka or Kaloka Live!
Kaloka o kaloka life! Itaas na ang
Oh,
Maraming kalokalike, pero marami din kaloka.
Hating-hati ang hatol ng madlang people. Eto, kausapin natin sila dito.
Saan tayo, Jackie?
Dito, dito tayo. Kanina pa to eh. Hello, hello po.
Ah.
What's up, madlang people?
Hey!
Hey, iba ang energy.
Ano pangalan mo?
Hello po, my name is Giovanni Orbe po. Ayan.
Taga saan po kayo?
Taga San Pablo City, Laguna!
Hey, San Pablo!
Ano ang hatol ni Giovanni?
Ayan, kalokalike po.
Bakit kalokalike?
May part po dito sa amin na, ano po, Kathryn Bernardo po. Tapos yung boses niya po, gayang-gaya po. Tapos yung tawa.
Kuhang-kuha.
Kuhang-kuha po namin.
Yung kaboses.
Yes, kaboses.
Kaboses din po. Ayan.
Pero ikaw ba, kung magkakaroon ka ng kalokalike, sino ba ang gusto mong kalokalike?
May nagsasabi ba sa'yo na may kalokalike ka? Artista?
Medyo po, marami po eh.
Sino, sino?
Si Darren Espanto daw.
Wow!
Darin!
Darren!
Darren kalokalike?
Ay, hawig nga, hawig.
Mata yung mata.
Mata, mata.
Sample! Sample daw!
Yung boses din.
Boses, kuha din, bo.
Kaya mo ba?
In love na ako, in love na sa'yo. Sana'y malaman mo ang damdamin ko.
Everybody!
Tinamaan ako, tinamaan sa'yo. Sana'y sabihin mo, sa'yo'y may pag-asa ako.
Galing!
Yeah!
Darren nga! Darren, kaboses din!
Kuhang-kuha! Maraming maraming salamat, Giovanni!
Thank you. Back to you guys!
Maraming salamat sa aking kalokalike. Ngayon, pakinggan natin ang komento ni Hurado Lovi Poe.
Hi! Kathryn, grabe! Ang ganda-ganda mo. At alam mo, sa totoo lang, kuwang-kuha mo lahat. Nung nagsasalita ka, tapos umaarte ka, kitang-kita mo yung husay ng pag-arte, diba? Tapos yung boses, diba? As in, like, yes.
Oo, alam mo, musically inclined na nga tayo ngayon, no, guys?
Oo. Gusto ko musically inclined.
Oo, kasi kanta ng kanta lahat eh.
Oo, kanta ng kanta.
Kaya sana siya din kumanta.
Oh my God, oo. And then, si Kathryn na lang. Alam mo, ang galing-galing mo kasi na-imbibe mo. Ako, alam ko bilang isang artista, mahirap kasi na, syempre, gumaya sa isa sa mga idolo natin. So, good job sa'yo. Parehas kayong maganda, yung appeal nyo, mahusay. So, for me, it's a yes, it's a go, go, go! <laughs>